Hello mga kababayan. So guys, narinig ko dito sa news sa YouTube na meron daw sasali na isang lola o sixty-nine years old na sa Miss Universe Quezon City. So ang pangalan niya, Jocelyn Cobales. So guys, uh, nakita ko maganda naman siya. In fact, uh, syempre kahit may edad nga siya sa akin, para mas maganda pa rin siya sa akin, no? Pero ano, siya, ano, nanalo na siya sa mga ibang beauty pageants. Tapos kumbaga man talagang makikita mo na kahit may edad na siya, maganda pa rin. Pero guys, no, ang pag-uusapan natin hindi yung porket ano, maganda or what. Hindi yun eh. Ang sasabihin ko sa inyo guys, itong Miss Universe dati, no, maayos to. Dati ang may-ari nito ay si ex-President Donald Trump. Ano, maayos ang mga rules dito. Kailangan may age limit. Tapos ay yung, kumbaga man, merong kurba ang katawan mo. Tapos talagang antindi ng mga labanan kasi yung mga nananalo dito, sa mga kani-kanilang lugar o bansa pa lang, yung mga nakakalaban na nila, magaganda na, matatalino. Tapos yung mga nire-represent doon sa Miss Universe talaga, yung finest of the finest talaga ng mga bansa na yon. So ngayon guys, uh, dahil nga siguro uh, nag-change na ng ano, focus si ex-President Donald Trump, no? From businessman, naging ano na siya, politiko. Uh, binenta na niya to. Ang nakabili naman, etong si transgender, Jakapong Jakrajutatip, na ang pangalan niya o nickname niya sa babae ay Ann. No? Si Anne Jakro, Jakrajutatip ang may-ari na ngayon ng Miss Universe. Base siya sa Thailand. So ito guys, no, nung naging may-ari na eh, itong ano, transgender na to, pag sinabi mong transgender guys, siya ay biologically pinanganak na lalaki. Tapos hanggang sa siguro nung lumaki siya, nagkapera siya, na-afford niya na mag-change siya ng ano niya, yung genitalia, yung ari niya na dating, uh, eto kasi yung channel ko ha, pang matanda to ha. So nilagay ko dito bawal bata. So dati titi ang meron tong si Ann. Tapos nung nagkapera siya, nagpa-change siya ng ano, organ niya. So naging kipay na, kaya nga siya transgender. Nung nabili naman to ni ano, ni Baklita, actually Baklayan, di ba? Ang Sino man na hindi original na biological na babae ay bakla, di ba? Kaya mo lang nasasabing transgender, kumbaga ito yung mapepera na, na na-afford na, na magpa-change na ng kanilang sexual organ. So, eto na. Nung siya na yung may-ari, itong si Anne, ah, naiba na ang ano, mga rules. Wala nang rules, guys, ngayon. Kumbaga, ano, anybody can join kasi wala nang age limit. Pwede na sumali mga transgender. Kumbaga, kahit ka biological men o yung mga pinanganak na lalaki, tapos nga eventually, gusto nila na ano nila, feeling nila babae sila, nagpapalit, nagpa-transplant ng ari, pwede na rin dito. So, hindi lang or ano, biological na babae o tunay na babae pwedeng sumali sa Miss Universe. Kahit na mga lalaki na ano, nagpalit ng ari para maging babae. Pwede na rin dito ang mga may asawa, hindi na miss. Pwede na mga misis. So, pwede na yung mga nanay kahit may anak. Tapos dahil wala nang age limit, pati sila, sila lola. Kagaya na nga nito si Miss Jo- Jocelyn Cobales, no? Na, ayun nga, dream nga daw niya na sumali sa Miss Universe. Na sa tingin ko naman, nandoon na nga sa kanya yung ganda. Eh, ayun, tatry niya yung luck niya, diba? So, dito, wala nang rules, guys. Kumbaga, labo-labo na. Kasi, kumbaga, ang pinaka-motto ngayon na pinasok nitong si Anne Jack, Jakrajutatip, no? Inclusivity. Kumbaga man, lahat pwede. Lahat welcome, no? Tapos yung, kumbaga man, they will be treated fairly. Kumbaga man, lahat sila itatrato na patas-patas. So, kahit ba mataba ka, pwede ka na rin. Kasi nga, ano eh, wala na, wala nang rules. So, sa makatuwid, binaboy, binalahura nitong baklitan na to ang mga rules ng Miss Universe. Kumbaga man, ah, isang presti- ah, prestigious na ah, beauty competition, di ba? Beauty and Brains competition. Ano niya? Kumbaga man, sinira niya. Ang dali niya lang sinira, guys, kasi two years pa lang siya dito sa Miss Universe. Ala na, labo-labo na. Parang ano eh, kasi nung makuha niya to, nag-umpisa dun sa ika seventy-first na ano, Miss Universe. So, nagtapos ang magandang rules ng Miss Universe no ika seventieth ano nito, seventieth anniversary. Nung ano na, naka seventieth ano na, uh, contest ang ano, Miss Universe, doon nagwakas ang magagandang rules. Kumbaga man eh, yung Pinaka-number ni God, ni Jesus, ni Holy Spirit na number seven. Nung makumpleto, naging seventy. Ayun yung pinakamagandang rules ng Miss Universe. Nung sumampa na itong ika seventy-first, no? Ika seventy-second na mga Miss Universe, wala na. Lahat labo-labo na. May mga baklita, yung mga transgender. Tapos eto hanggang sa mga nanay, lola, wala na. So anong masasabi ko dito guys? Ang masasabi ko kasi, ang Miss Universe, ano yan, competition yan ng mga legit na biological women, no? Tapos, hindi pwedeng sumali mga transgender dyan. Kasi pwede namang may contest na pang ano eh, Miss Transgender, di ba? Dapat ang lahat ng bagay, may kanya-kanyang groupings yan. Tapos, everything is beautiful in its time. Kumbaga man, may kanya-kanyang panahon yan. Kagaya nga ng halimbawa, para to sa mga kabataang babae, di ba? Na mga walang asawa. Isasali mo ngayon yung mga lola na ihahalubilo mo sila sa mga kagayang parang apo na nila, di ba? Tapos yung mga, ano, nag-ingat, nag, kumbaga man eh, nag-diet para ma-achieve yung ano, napakaganda nilang kurba. Ngayon kahit mga tabachiching na, pwede nang jumoin. Yung mga nanay pwede nang jumoin. So kumbaga man, biglang na-scrap yung pinakaano niya, star quality na competition itong Miss Universe dahil dito kay Anne Jakrajutatip. Samantalang, nung binili ito ha, bago, hindi kasi si ex-President Donald Trump ang pinaka-original na may-ari nito. Merong mas naunang may-ari kay ex-President Donald Trump. Nung binili ito ni ex-President Donald Trump, napuna daw niya na ang mga nananalo, eh, o mga sumasali, eh, hindi ganong kagandahan. So, dahil nga, alam niyo naman, may eye for beauty itong si ex-President Donald Trump, binili niya. Tapos yung mga rules, talagang strict. Kumbaga man, babae ka talaga, legit ka. Tapos yung may age limit, di ba? So, ang sinasabi ko ano, dahil sa utak ng, dahil si Anne Jakrajutatip ay isa talagang legit na lalaki, no? Kahit baguhin mo man ang ari niyan, ang puso niyan, ang utak niyan, panlalaki pa rin. Kasi hindi naman niya talaga naranasang maging babae, di ba? Na hindi naman siya nakaranas magka-mens, di ba? So, kumbaga man, yung way of thinking niya, talagang pambaklita.
Kasi ano eh, biruin mo, yung mga kalahi niya, isinawsaw niya dito, 'di ba? So ang masasabi ko guys, ano, wala nang star value ang Miss Universe, hindi kagaya nung panahon pa ni ex-President Donald Trump na balahura ng panahon nitong si Anne Jakrajutatip, no? Ayun lang guys, ayun, and dito na lang ako, and blessings, blessings everyone. Bye!